Pa rin mga harap natin.
Ano bang kinapuputok ng butsi mo?
Bayad naman kayo.
Ah, ganun. Tama!
Yung pulis na kukunin for my security detail, make sure na magre-report sila bukas, especially that Garcia girl.
Ponggay, wait! Alam mo ba saan nakatira si Tanggol? Bakit? Ipapakita ko lang sa kanya kung anong kulang sa buhay niya.
Bagong sasakyan, no? Si Kapitan. Sir, ganda ng sasakyan, ah.
Ganda-ganda ka sa kotse ko. Ayan, i-park mo. Para mapakinabangan ka naman ng presinto.
Boss.
Parang awa niyo, huwag niyo akong saktan.
Huwag kang matakot, hindi mo kami makakalaban. Tanggol, di ko makakalimutan ang ginawa mong pagbubugbog sa akin. Mas higit pa doon ang igaganti ko sa'yo.
Hindi pa rin mawala sa isip ko ang kapatid mo eh.
Baka sinasaktan na niya yung kapatid mo dun.
Walang ambag yung batang yan sa buhay natin.
Wala kang kwenta.
Huwag na huwag nilang gagawin kay Santino yun. Pinapangako ko, babalatan ko siya ng buhay.
Ilusubin natin ang mga Guerrero para masagip ang kapatid mo.